Magandang araw mga mag-aaral, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang ang pahayag ng personal na misyon sa buhay o Personal Mission Statement. Kakayahang pampagkatuto. Nasusuri ang ginawang pahayag ng misyon sa buhay kung ito ay may pagsasaalang-alang sa tama at matuwid na pagpapasya. Especially seven P B I V C fourteen point two. Sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay A. Nalalaman ang kahulugan ng pahayag ng misyon sa buhay. B. Naiisa-isa ang mga paraan sa pagbuo ng pahayag ng misyon sa buhay. C. Nasusuri ang ginawang pahayag ng misyon sa buhay kung ito ay may pagsaalang-alang sa tama at matuwid na pagpapasya. Pre-assessment. Sagutin ang bawat katanungan bago tayo magsimula sa ating aralin. Ano ang misyon? Bakit mahalaga na magkaroon tayo ng misyon sa buhay? Ang pahayag ng personal na misyon sa buhay o Personal Mission Statement. Isang mabuting gabay sa ating mga pagpapasya ang pagkakaroon ng pahayag ng personal na misyon sa buhay o Personal Mission Statement. Ayon nga kay Sean Covey, nineteen ninety-eight, isang Amerikanong guro, may akda ng aklat na The Seven Habits of Highly Effective Teens, Begin with the End in Mind. Kung sa simula pa lamang ay alam na natin ang gusto o mithin sa buhay, hindi na magiging mahirap para sa atin ang pagpapasya para rito. Ang pahayag ng personal na misyon sa buhay ay maihahalin tulad sa isang personal o pansariling motto o credo na nagpapahayag kung ano ang kabuluhan ng iyong buhay. Para itong balangkas ng iyong buhay. Narito ang mga halimbawa ng mga motto. Money can't buy happiness. Life is short, always choose happiness. A negative mind will never give you a positive life. Iba't iba ang paraan ng pagpapahayag ng mission statement o layunin sa buhay. Ang iba ay mahaba, ang iba naman ay maikli. Ang iba ay awit, ang iba ay tula. Ang iba naman ay ginagamit ang kanilang paboritong salawikain o kasabihan bilang pahayag ng layunin sa buhay. Ayon pa kay Covey, nineteen ninety-eight, ang pahayag ng personal na misyon sa buhay ay maihahalin tulad sa isang punong may malalim na ugat.
Ito ay matatag at hindi mawawala, ngunit ito ay buhay at patuloy na lumalago. Kailangan natin ang matibay na makakapitan upang malampasan ang anumang unos na dumarating sa ating buhay. Walang permanenteng bagay sa mundo. Lahat ay nagbabago at maraming bagay ang hindi natin mapipigil o kontrol. Halimbawa, maaaring ngayon ay mayaman kayo, bukas naman ay naghihirap, malakas ang iyong pangangatawan, maaaring sa susunod ay hindi. Ibig sabihin ang ating pahayag ng personal na misyon sa buhay ay maaring magbago o mapalitan dahil sa patuloy na nagbabago ang tao sa konteksto ng mga sitwasyon na nangyayari sa buhay. Ngunit magkagayon man, ito pa rin ang magsisilbing gabay sa pagtahak sa tamang landas ng kanyang buhay. Narito ang ilang mga paraan na iminungkahi ni Covey, nineteen ninety-eight, sa kanyang aklat. Isa. Mangolekta ng mga kasabihan o moto. Pumili ng ilang mga kasabihan na may halaga sa iyo at tunay na pinaniniwalaan mo. Maaaring ang mga ito na ang gamitin mong pahayag ng iyong personal na misyon sa buhay. Dalawa. Gamitin ang paraang tinawag na brain dump. Sa loob ng labinlimang minuto ay isulat mo ang anumang nais mong isulat tungkol sa iyong misyon. Huwag kang mag-abalang magsala ng mga ideya o itama ang mga pagkakamali dito. Matapos ang labinlimang minuto ay maaari mo na itong salain at itama ang mga pagkakamali sa bar arila o gramatika. Sa loob lamang ng tatlumpung minuto ay nakapagsulat ka na ng iyong pahayag ng misyon sa buhay. Tatlo. Magpahinga o maglaan ng oras sa pag-iisip. Magtungo sa isang lugar kung saan ka maaaring mapag-isa. Doon mo pagtuunan ng panahon ang paggawa ng iyong misyon sa buhay sa anumang paraang makatutulong sa iyo. Apat. Huwag labis na alalahanin ang pagsulat nito. Hindi kinakailangan ang perpektong pagkakasulat ng misyon sa buhay. Hindi naman ito isang proyekto sa isang asignatura na kinakailangan ng marka ng guro. Ito ay personal mong sekreto. Ang mahalaga, nagsisilbi itong inspirasyon sa iyo. Itanong sa iyong sarili, ako ba'y naniniwala na makakamtam ko ang aking isinulat? Kung masasagot mo ito ng oo, mayroon ka ng pahayag ng layunin sa buhay. Sa pagbuo mo ng pahayag ng personal na misyon sa buhay, maaring isaalang-alang ang mga sumusunod na tanong.
Isa. Ano ang layunin ko sa buhay? Dalawa. Ano-ano ang aking mga pagpapahalaga? Tatlo. Ano ang mga nais kong marating? Apat. Ano-ano ang mga benepisyong maari kong makuha at paano ito makatutulong sa akin at sa ibang tao? Lima. Ano-ano ang mga magiging balakid na maaring harapin? Anim. Sino ang mga tao na maari kong makasama at maging kaagapay sa aking buhay? Halimbawa ng pahayag ng personal na misyon sa buhay o personal statement. Pahayag ng personal na misyon bilang tagapangalaga ng kalikasan. May bahagi sa mga kasama sa tahanan, mga kaibigan at sa ibang mga kabataan ang mga kaalaman na natutunan tungkol sa pangangalaga ng kalikasan. Hihikayatin ko ang aking pamilya na makibahagi sa pagtulong sa barangay isang beses sa isang linggo upang iligtas ang kalikasan sa tuluyan nitong pagkasira sa pamamagitan ng paglilinis, pagre-recycle at pagtatanim ng mga puno. Layunin. May bahagi ang kaalaman tungkol sa pangangalaga sa kalikasan. Hikayatin ang pamilya na makibahagi sa pagtulong sa barangay upang iligtas ang kalikasan. Pagpapahalaga. Pagmamahal sa kalikasan. Nais marating, matupad, mapangalagaan ang kalikasan at iligtas sa tuluyang pagkasira. Benepisyong makukuha, malinis na kapaligiran, mailigtas ang kalikasan, maaaring balakid sa pagtupad, oras ng pamilya, trabaho, ugali, sino-sino ang makatutulong, pamilya, kaibigan, kabarangay, kabataan. Bilang isang kabataan at mag-aaral, kailangan mong maging tiyak sa kung ano ang iyong nais na marating o plano sa iyong buhay upang maging matagumpay ka sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay makatutulong upang magkaroon ng malinaw na tunguhin sa buhay at manatiling matatag sa anumang unos na dumating sa iyong buhay. Kailangan ito upang bigyan ng tuon o direksyon ang pagtupad sa mga itinakdang mithiin sa buhay. Activity Time. Panuto, kopyahin ang matrix sa ibaba at itala ang iyong misyon sa iyong sarili, pamilya, kapwa, at bansa. Ano ang iyong misyon para sa iyong sarili, pamilya, kapwa at bansa?
Isulat ito sa iyong papel. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig. Nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment and subscribe na para sa mas marami pang educational content.